Okay, sa kanya naman, kayong dalawa, magbigay ng hints.
Ah, sige. Magbigay kayo ng clue.
Oh, tao ka.
Oh, tao naman.
Babae.
Sino pang magbigay ng ano?
Ano pa?
Ikaw, Ate Pe.
Babae.
More, more. Magbigay pa ka ba ng clue?
Oh, malapit sa'yo.
Okay, malapit sa'yo. Okay, kung yun na lang, okay, ikaw, magbigay ka ng hints.
Marangal na tao, mataas na tao.
Ah.
Lalaki?
Babae.
Hindi, basta mataas na tao. No? Mataas. Ah.
Marangal na tao, babae.
Okay, tapos na ang question. Okay, answer.
Ah, Korina Sanchez.
Ah, mali. Ah, kayong dalawa naman kayo. Kayong dalawa, magbigay kayo ng ano.
Sige na.
Unya na i-reveal. Unya na kung ano tata.
Ah, ikaw, hindi, ikaw, magbigay kayo dalawa.
Newscaster.
Tao, babae, lalaki.
Lalaki.
Ay,
Oh, huwag ka magko-question.
Ah, okay.
Huwag ka magko-question. Bibigyan ka nila ng hints. Huwag ka magko-question.
Oh, sige.
Newscaster.
Ikaw, Marge.
Ah, ikaw, magbigay ka ng hint sa kanya.
Yes.
Tignan mo kung sino siya kasi. Ah, tapos bigyan mo na.
Sikat na sikat na artista.
Noli de Castro.
Ah, bale, okay. Ah.
Newscaster. Sabi mo kasi newscaster.
Oh, kayong dalawa na kayo, magsabi na kayo.
Oh, ikaw mo naman ang magbigay ng clue.
Ah, ikaw, magsabi na kayo, mag-clue.
Singer. Na artista.
Ah, ikaw, magbigay ka ng clue sa kanya.
Ah, sikat nga singer.
San? Saan? Sa state o sa Pilipinas?
Ano ni?
Pilipinas lahat, wala namang ibang lugar.
No, yo. Meron, meron, meron.
Oh, sa ABS-CBN siya nga kuan.
Ay, ay,
CBN siya.
Okay.
Tama na.
Ay, mayo na, tama na, tama na.
Okay, tama na.
Susing.
Bisag unsa gud.
Sige, magbigay ka na.
Ka lang gud diha.
Sige.
Regine Velasquez.
Oh, okay. Ah, ikaw naman, magbigay kayong dalawa dito kay ano, sa kanya ng
Ikaw na, te.
Hindi, si Marjorie, magbigay ka ng clue kay ano.
ng clue.
Ayaw isulti.
Bigay ka ng clue sa kanya.
Clue lang.
Bosusing.
Ayan na. Ayan na.
Describe kung kinsa siya.
I-describe kung kinsa na.
Host!
Hey, magbigay ka na.
Oh, ikaw naman magbigay.
Madaldal na TV host.
Ay!
Yeah. Yeah, sino, sino? Bilis. Ah, sino, sino?
Malapit na time.
1, 2, 3, 4,
Madaldal na TV host.
TV host.
5, 6,
Wala na.
Ay, hindi tigpanood ng TV.
7, 8, 9, 10.
Ako dito
10!
Okay.
Wala na!
Ikaw naman.
Sige, isa, i-describe mo.
Ikaw, magbigay ka ng...
Describe.
Ako?
Mm.
Bigay ka ng clue.
Ah, artista, singer, sikat.
Mm.
Guwapo, heartthrob.
Wow. Ang dali.
Heart round, ha? Heart round.
Wow! Ang dali.
Ah! Madali na yan!
Ang dali. Ang dali, ang dali, ang dali ng
Madali!
Lapit na time.
binigay.
Bilisan.
Piolo Pascual?
Alright! Yeah, okay. Tagal na, yeah. Ayun, isang siyang manalo na kagad.
Sige siya.
Kamu duha siguro silang duha.
Ah, ito, tayong dalawa.
Ba't nahulaan?
Oo.
Sino nakahula?
Ah.
Game. Sige, tanaw ba nag-TV?
Nakahula kina...
Sexy star!
Heartthrob eh.
Nahulaan yung dito?
Heartthrob eh.
Ha?
Sige.
Oo.
Kinsa di mahulaan, artista.
Oh.
Sexy star na napakagaling sumayaw na ako paboritong paborito ko siya.
Ay, malay ba namin? Malay ba namin, kuya, na paborito mo siya?
Christine Reyes!
Sino?
Christine Reyes.
Ay, ay, ay.
Yay!
Sinabi mo kasi paborito.
Kato!
Ay, ikaw, ikaw, ikaw!
Bakit?
Ikaw, magbigay!
Bakit? Bakit? <laughs>
Sige, wag mo yan, oh.
Yung kalbo!
Kulot ang buhok!
Huwag ka makialam! Itong dalawa ito magtatanong eh.
Marangal!
Kulot ang buhok! Kulot ang buhok!
Ay, ano ba yun? Ah, matalino!
Matalino!
Ah, pinaka... Kalbo!
Tama na, isang ano lang.
Si Noynoy! Aquino!
Tao, daya.
Binasa niya!
Oy! Ay,
Kalbo na, kalbo!
Daya, daya.
daya ito!
Daya eh, daya.
Sabi kasi niya kalbo!
Madaya.
Sabi naman ha, si Bimbo Loco, kalbo din si Bimbo ah.
Ah, hindi yan!
Marangal daw na tao!
Marangal na tao eh!
Marangal daw na tao eh.
Hindi, kalbo din si Bimbo Loco.
Malay ba natin, marangal din si Bimbol.
Wala, marangal daw na tao. Ah, di ba na niya wala. Ito na, ito na.
Sige, sige, sige.
Ito ang
Ano?
Komedyante!
komedyante.
Ay.
Are! Dolphy! Dolphy!
Sinabi kasi ng hari, walang ibang hari
Oo.
Huwag ka magsasabi ng gano'n.
eh. Oo.
Kasi
Ano na
Kaya ano
yun lang dalawa na.
kasi Vic Sotto eh! Vic Sotto!
Oh, ikaw. Tignan nga kung sino.
Ano? Sino to?
Ne, ito. Ilagay mo ito sa ulo mo. Ayan. Oh, ito. Ikaw, tsaka siya magsasabi.
Ah!
Kinsa man jud nga ho aha?
TV host na lalaki.
Yeah.
Yan lang.
Bakla.
Ay.
More!
Ya, marami sila, kuya. Marami sila.
Yun!
Bakla!
Marami sila, ha?
Bakla!
Oh, sino?
Oh.
Boy Abunda!
Ay, wala.
Ay, wala.
Huwag ka magsasabi ng ganyan.
Sinabi ko na.
Bawal, bawal, bawal.
Ako yung magpahula.
Babaguhin natin, babaguhin tuloy natin yung kanya.
Hindi kasi